Nandito ako para sabihin sa'yo na mahal na mahal kita.
Oh!
Azumi, lahat ibibigay ko sa'yo. Bahay at lupa, sasakyan, kotse, eroplano, kahit ano ibibigay ko sa'yo.
Uy!
Ginto, madaming pera.
Uy!
Azumi, handa ako ibigay lahat sa'yo.
Ibigay lahat sa'yo!
Hindi nga kita mahal, di kita kailangan, di ko kailangan eroplano mo, ng kotse mo, ng bahay mo, di ko kailangan. Ano bang gusto mong gawin ko para tumigil ka?
Uy!
Pag nag 500K followers ka, titigilan na kita.
Uy!
Eh, pag umabot na ng 500K followers sa Robot, titigil na!
Hi, baby! So, ayun, nandito kami sa playground kasama ko si Madel.
Ang init, ate. Ba't?
Namumula nga yung mukha ko, no?
Oo, sobrang namumula.
Bakit kaya?
Tingnan mo.
Gagi, nag-rejuve kasi ako, B.
Nagpapaganda kay kuya.
Sana walang masakit sa ulo ngayon, no?
<laughs> Oo, sana nga.
Ayun na nga sinasabi ko, problema ko talaga to.
Azumi, lover.
Ay, Azumi!
Kamusta? Kamusta ka?
Ano na naman?
Ano?
Dito ka na naman!
Hindi, may sasabihin lang. May sasabihin?
Problema na naman kita!
Uy, grabe naman.
Uy, pero nga lang camera mo.
Jake, Jake, hawakan mo yung cellphone. Yan, yan.
Ganda niya na.
May sasabihin lang ako.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Nandito ako para sabihin sa'yo na mahal na mahal kita.
Hoy! Wala.
Mahal na mahal ka!
Isa pa, may sasabihin pa akong isa.
Ano?
Hindi hindi ako titigil hanggat makuha kita.
Uy, yo!
Makuha ka niya!
Hindi nagsasalita eh.
Baka payag na yun.
Isa pa, isa pa.
Try mo pa isa.
O sige, ito oh, ito.
Sige, try mo pa isa. Sa pabot.
Azumi, lahat ibibigay ko sa'yo. Bahay at lupa, sasakyan, kotse, eroplano, kahit ano ibibigay ko sa'yo.
Uy!
Ginto, madaming pera.
Uy!
Azumi, handa ako ibigay lahat sa'yo.
Uy!
Ibibigay lahat sa'yo!
Uy!
Nakakainis talaga to. Alam mo, ikaw yung pinakamalaking problema dito sa buong mundo.
Uy!
Na bagay na bagay talaga sa'yo yung bago kong
Boyfriend mo ba ako?
Problema ka talaga.
nickname, no? Bobot tanga talaga, no?
Uy!
Ano?
Bobot!
Bobot, no? Bobot tanga talaga tinototoo mo, no?
Ah, boss! Busted ka na naman! <laughs>
Ah!
Ano ba? Ano yung kulit-kulit mo?
Nice!
Hindi nga kita mahal, di kita kailangan, di ko kailangan eroplano mo, ng kotse mo, ng bahay mo, di ko kailangan.
Uy!
Oh.
Di ko kailangan ng pera mo pati.
Ouch!
Ouch!
Busted!
Kulit mo eh.
Okay lang.
Busted na naman si Cyclops! <laughs>
Hindi ka ba talaga titigil, bot?
Hindi ako titigil.
Hindi talaga?
Hindi ako titigil.
Ito talagang, ano to talaga si Bobot Tangay, napaka-okay talaga. Okay na okay.
Okay.
100%, no? Bobot tanga, no?
Bot, bot, ka!
Uy, ina mo. Ito, tatawanan mo pa ako ah.
Hoy! Huwag na tawa nun!
Oh, di na, di na. Seryoso yung tao. Bot, bot,
Uy,
Napaka, ano talaga.
ka! Yan, uy!
ano ba yan? Uy, ba't nandito ka na naman?
Ang inan yan, bot naman, oh.
Ang kulit na naman ito eh.
Nangingialam ka na naman.
Stress na stress na naman si Azumi. Ano ba yan, bot?
Stress na stress.
Sakit na nga ng ulo ni ate.
Pinakamalaki kong problema yan eh.
Bot naman!
Ano ba? Ano problema?
Ano ba?
Ba't nangingialam ka?
Pilit ka kasi ng pilit, tol, eh.
Feeling boyfriend ka rin eh.
Eh, boyfriend ko naman talaga yun. Hindi naman ikaw boyfriend ko eh.
Diba? Sa kanya na nanggaling. Okay, ganito na lang, bot.
Ano?
Tumigil ka na kasi, Bot. Nainis na talaga ako sa'yo eh. Ano bang gusto mo?
Ikaw, gano'n
Hindi nga kita kailangan. Ano bang gusto mong gawin ko para tumigil ka? Ayoko nga eh. Sabing ayaw eh.
Sige, bot. Para ano?
Ano ba? Ano bang gusto mo?
Manahimik ka na.
Sige, dahil mo. Di, sige, gusto din naman kita mag-grow eh. Kasi mahal kita eh. Pag nag 500K followers ka, titigilan na kita.
Uy!
Uy, ang laki nun ah.
Pag nag 500K followers ka, titigilan na kita. Titigilan ko na kayong dalawa.
Titigilan mo na siya, 500K followers.
Oo, sigurado yan. Sigurado yan.
Mamatay.
Oo.
Ang laki nun eh.
Sige, Mi.
Kaya mo yun,
Sige, Mi, deal. Oh, deal. Deal.
Deal
500K followers, titigilan nyo na, ha?
Sige, ito.
Paano pag di umabot?
Oh.
Hindi kami titigil! Hindi, tigilan mo
Deal yan ha.
Sige, Mi, makipagkamay kami para ano?
Deal, deal, deal.
Sige.
Sige, ito.
Deal, oh.
Si Azumi.
Si Azumi, Azumi, deal mo na.
Para may ano.
Dapat ang makipagkamaya kasi siya makipagkasunduan.
Oh, tama, tama.
Sige. Sige, Mi.
Deal, deal.
Ano?
Oy, oy! Ano yan? Walang ganyan!
Sige na, huwag ka na maarte.
Ito na lang. Dumi-dumi ng kamay niyan eh.
Uy, naman.
Grabe. Mga Versace nga to eh.
Paano kung walang ganito?
Oh, oh.
Oh.
Ito kasi manyak din talaga eh.
Oh, sige, ito na lang, oh. Game, pag umabot to ng 500K followers, si Robot, titigil na!
Ingay ba?
Oh, alis na, alis na.
Sige na.
Bye, Azumi! Salamat,
Oh, alis na kami.
Ano yun, Kuya Jake?
Oh, sige, sige na yan.
Mi, 500K followers, ano?
Di, yun.
Paabot, ano?
Kaya yun.
Kaya yun?
Hindi ko yata kaya.
Sige, Mi, kaya yun. 500K, okay lang yan.
Ang laki nun din.
Guys, tulungan nyo naman na si Azumi, yung 500K followers. Para ano, para rin matigil na yung mundo na ito, matigil na yung... Lagi kasing bad trip to eh. Ewan ko ba?
Bad trip talaga.